Hi guys! Welcome back to my channel! So usapang Xian Lim tayo at Chinita Princess Kim Chiu. Kasi nga malakas ngayon ang balita na hiwalay na daw ang dalawa. At syempre maraming nakahalata. Parang yung ibang photos nila sa IG deleted na, pero hindi pa yan sure, di ba? Kasi nandoon pa naman yung Hong Kong trip nilang dalawa. O baka promo lang yan. Kasi nga may bagong show itong si Kim Chiu. At syempre alam naman natin sa showbiz, di ba sabi nga ni Xian Lim, sa showbiz naman talaga iba talaga ang showbiz, mapaglinlang. Kaya feeling ko talaga sila pa rin dalawa kasi ang tagal na nila, sayang na sayang. Alam ko sa mga Kimchi fans dyan, nalulungkot sa balita-balita, pero alam naman natin. Pero halata naman daw sa mga mata ni Kim Chiu, parang may kalungkutan yung mga mata, nakatawa lang pero malungkot ang mata na may pinagdadaanan. Lalo na kahapon sa Showtime tungkol sa hiwalayan ang usapan, eh parang pinatatamaan ni Tyang Amy at ni Vhong si Kim Chiu. So totoo ba talaga na hiwalay na sila ni Xian Lim? Kaya abang-abang natin yan. Pero feeling ko hindi pa. So yan naman po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa huli. Bye-bye!